Hello, what's up mga kablagags? For today's video ay gagawa tayo ng tutorial para sa pagre-reset ng Y nine Prime. So ito nga, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-reset. Step by step tayo mga idol. So una natin gagawin ay i-double click natin to. Kung napapansin nyo to, ito yung pinakang ano niya, power button off ito, and itong volume niya sa taas, yun yung pagsasabay natin para mag ano, pumasok tayo dun sa reset. Kasi sa settings ng Y nine Prime wala kayong makikita dun na factory reset, no? So umpisa na natin mga idol. So pindutin natin sabay ito. Yan. Antayin lang natin siya hanggat di siya nag-o-open mga idol. Yan, nag-open na. Bibitawan mo na yung power button off ito. Ito lang ang pipindutin mo yung sa pinakang volume sa taas. Antayin mo lang siya. So ayan na guys. So yan yung lalabas dyan. Yan. Tapos pipindutin nyo yung pipindutin nyo tong clear data. Tapos yun mga kablagags, pindutin natin ang clear data, no? So pindutin na natin ang clear data. Pagkapindot nyo ng clear data, ito naman yung makikita nyo. Factory reset, ano. Yan. So ngayon, i-click naman natin yung factory reset. Pagkatapos nyan, may nakalagay na factory reset, diba? May factory reset. Sa taas niyan, merong mga na, may nakalagay dyan na enter the words yes. So lalagyan natin siya ng yes. Yes, no? Magta-type tayo ng yes sa taas. Yes. Pagka-click ninyo yung yes, pag nakapag-type na kayo ng yes dyan sa taas, pagka-click nyan, factory reset. Click natin yung factory reset. Pagkatapos nun, factory reset ulit yung ating i-click. Ayan, nagre-reset na siya guys. Antayin lang natin hanggang sa matapos yung paglo-loading niya, no. So yan na, may nakalagay na dyan na ano, factory reset. Factory reset lalagay natin. Tapos pagka tapos nito ng pagkaka-loading niya, i-click nyo yung white. Kita nyo. Pagkatapos nyo i-click yung factory reset, ito. Yan. Pagkatapos nyan, click nyo yung restart. Restart, click nyo. Yan, saka siya magre-restart.
Skip muna natin. So, yun guys, yan. Pagkatapos ng loading na yon, kapag nag-open na, restart tayo. Pindutin natin ang restart. And next. So, yan na. Skip natin to. Pag may lumabas na ganyan. Sorry. Labo. Yan. Pag may lumabas na ganyan yung sa wifi, i-skip nyo lang. Skip. So, maglo-loading siya. Ganyan. Hintayin lang natin. Huwag kayong mainip dyan.
<laughs> Yeah, boy.
Tapos, enter natin yung password. Enter mo yung password dyan. Pag naklik nyo na next, so yan, maglo-loading ulit siya. Yan, maglo-loading ulit yan guys. And, i-next na lang natin. Kung gusto, pero kung gusto nyo gumawa ng email, yung email nyo, ilagay nyo lang. Pero sa, para sa akin, next lang. Kasi nga mga kablagags, kapag nakapaglagay na kayo ng email nyo, dito sa ganitong senaryo, yan, sa sign in, next nyo lang. Yan, maglo-loading siya kasi nga, gumagawa tayo ng email niya. So, yun guys, uh, bali, hindi nag-open yung ating ano, no, yung sa Gmail, kasi mali nga. Nakalimutan ko na yung ano, yung email ko at saka yung password. So, ang ginawa ko na lang ay nag-help na lang ako, tapos kinlik ko na lang yung <clears throat> I don't have my phone. So, yun na nga, kailangan natin maglagay ng phone number. Guys, naglagay nga ako ng number. At yun nga, biniverify na yung aking nilagay na number. Tapos, pag na-verify na, i-click nyo yung continue. And, yes, lalagyan natin din. Pag ito yung lumabas dyan, ganyan, tapos mayroon nakalagay dito sa baba, yan, yes I am, I'm in, sorry. Click nyo lang yan. Tapos, I agree. Pag lumabas na yon, pagkatapos may click yung yes I'm in, I agree naman yung i-click natin. So, hintayin natin. Naglo-loading pa kasi. So, pagkatapos nun, ito ang lalabas dyan. Marami kayong babasahin dito, pero sa, para sa akin, hindi ko na binabasa yun kasi alam naman natin yan eh, kung, papa, kung ano yung mangyayari dyan eh. So, ito nga yung nandito, tap accept to confirm your selection of the this Google Services setting. So, I accept yung accept. Okay? Tapos, pag may lumalabas na ganyan, yung may nakalagay na more, i- i-tap nyo pa, ano, tap down. Tapos may nakalagay doon, turn on. Ano bang nakalagay ito? The new way to talk to the Google. Pero para sa akin, no thanks na lang.
Tapos, next. Next. Next lang tayo ng next kapag ano, nakikita nyo dyan. So, ito na yung sa Huawei I D niya. Oh. Yan, lumalabas na. So, next lang natin para matapos na yung pag-login natin. So, kailangan natin, pag ganyan na yung lumabas, kailangan ng password or number. So, nilagay, nilagay ko is number. Tapos, pag nalagay nyo na yung number dyan guys, get natin yung notification ng ano, verification code. Tapos, pag nakuha nyo na mga kablagags yung verification code niyan, yan. Pag nandyan na, lalabas ng kusa kasi yun eh, antayin nyo lang. So, login natin. Ayan, maglo-loading siya kapag na-click nyo yung login. Tapos, ito yung lalabas. Yan yung lalabas dyan, and then next tayo. And I agree. Agree yung lalagay natin dito. Para matapos na yung ating ano no, himutok dito sa pagre-reset ng uh, ano nga to?
Y nine Prime.
Y ano? Y nine Prime. And pag ito na yung lumabas guys, later mo na lang ilagay yan. Mga enhanced service, no thanks. Later na lang kapag yan ganyan. User experience improvement program, so later na lang yan. And share analytics, no, and later na lang yan guys. Location services, later na lang, okay? And keep your software up to date, enable. Lagyan natin ng enable dyan. Yan. Click nyo yung enable. And new nav- navigation gestures. Lagyan natin dito, click natin yung try gestures. So,
Finish.
pagtapos nyan, click na natin yung finish. And pag may mga lumalabas niyan sa gallery mo, yan, gallery, next mo na lang yan. Tapos, wait for wifi. Tapos yan guys, tapos na yung ating tutorial. So, ganun lang kadali guys. Sana may natutunan kayo sa ating pag tutorial para sa pagre-reset ng Y nine Prime Huawei, okay? So, sana may natutunan kayo and huwag niyong kalimutang mag-subscribe and i-hit nyo na ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest video ko. Maraming maraming salamat. Vloggagsph.